So mga kumarites, nahiga lang ako ng kaunti at sabi ko nga pupunta na ako ng palengke. Kasi sabi ko pag inabutan ako ng mga alas 9, sobrang santing na ng init. Hindi na nga ako magpapalit ng damit niyan mga kumarites, ito na yung ating isusuot pamamalengke. Mamaya na lang siguro ako liligo pag pupunta na ako sa dentist. So ang agenda ko ngayon ay bibili nga lang ako ng mga ilang ulam kasi meron pa naman akong ilang ulam sa ref. Ay my God, yung aking sunscreen naghihingalo na naman. Kita nyo naman kung mapiga ni Kurt itong aking sunscreen. Gustong gusto niya kasing gamitin to kasi ang puti daw ng kanyang mukha. So ang gamit nga pala niya sa mukha ay yung sabon lang ng U-Glow Babe. Yung Beauty White Soap nga pala yung pinagagamit ko sa mukha niya at ako nga ay ganun din. Tapos sabi ko sunscreen na lang yung kanyang ilagay. So gusto ko nga pala magpalit ng skincare mga kumarites. Nakita ko kasi yung Centella. Pero ang mahal, saka na siguro. Magja-jacket nga lang muna tayo mga kumarites para naman hindi kita itong ating malalaking braso. At syempre isa pa nga ay sobrang init, sayang naman ang gluta, charot. So wala nang arte, ito ng pantulog ang ating ipamamalengke. Isa pa nga, ang sarap nga ding isuot nito kasi napakalambot. Halagang 1,000 nga lang pala yung ipamamalengke natin ngayon at pagkakasyahin lang natin yan. 1,500 nga pala yung binigay sa akin ng asawa ko at yung 500 ay inilaan ko naman sa pambaon ni Kurt. So tingnan natin kung ano yung mabibili ng 1,000. So ngayon nga, kita nyo naman, santin na agad ang init. Kaya nga sabi ko, kung mamaya pa ako mamamalengke, eh talaga na mga abutin ako ng sikat ng araw. Eh, ngayon pa nga lang, santing na santing na, ano pa kaya mamayang tanghali. Alas 8 pa nga lang nito mga kumarites ha, pero masakit na sa balat ang init. Nag-tricycle na nga lang pala ako papunta ng bayan para doon na talaga ako bababa sa may tapat kesa naman pag jeep ay maglalakad pa ako. So andito na nga pala ako sa palengke at ang una natin pupuntahan ay doon kay Namilet.
Andito pala si Tita Loy sa palengke. Bibili pala siya ng baboy. Lalakad siya papunta doon kay Lamilet.
O, diba? Meron na akong taga voice over. Bibili nga lang pala ako ng 1/4 na tapa pan sa binalot ng asawa ko. Si Kurt naman kasi hindi nakain yan. Mas gusto pa nun ng scrambled egg kesa dyan. Minsan napakapihikan din sa ulam. At syempre, hindi mawawala ang manok. Bumili nga lang pala ako ng Thai part dyan. So ano nga bang lulutuin natin? Baka magkaldereta na nga lang pala ako. So bumili na rin ako ng skinless na longganisa dyan. Pagkatapos ay nagpunta naman ako dito sa may isdaan. Bibili nga lang pala tayo ng isang malaking tilapia. So hindi ko na alam kung magkakasya pa itong dala natin. Kaya kung mais na misis ka, kailangan talaga eh kaya mong mag-budget. Pero dahil tatatlo lang naman kami sa bahay, eh minsan yung ulam eh napapagkasya ko naman. So andito ako ngayon sa suki namin ng tilapia at bumili nga lang pala ako ng isang malaki. Tapos pinagayat ko na nga lang din sa apat. Eh dahil nga minsan itlog ang ulam natin, minsan yung isda hindi pa yan nagagalaw, naiilado pa. Pagkatapos niyan, pumunta ako dun sa gulayan at bumili ng mga gulay at ang sabi nga sa akin ni kuya eh mahal nga daw ang gulay. Bumili lang pala ako ng ilang gulay. Pagkatapos naman yan ay bumili nga ako ng puto pang almusal ko mamaya kasi hindi pa pala ako kumakain. Kahit nga kape, hindi pa ako nagkakape nung umalis ako. Dalawang puto nga lang pala yung binili ko kasi ako lang naman yung kakain. Bumili nga din pala ako ng apat na itlog na pula. Minsan kasi si kuya nagbibigay ng pako, kaya ayun, ginagawa naming salad. So apat na piraso nga lang pala yung binili ko kasi 15 yung isa. Bumili nga lang din pala ako ng dalawang talong at akin ngang itotorta pan sa binalot ulit ng asawa ko. At nakakita nga pala ako ng dilis, masarap din to pang ulam. Bumili lang ako ng 50 pesos. At ayun nga, medyo marami-rami na rin. So bihira lang naman kaming magtuyo Kapag ka nagustuhan lang. So meron pa nga ako natirang pera kaya pagpasok ko nga sa palengke, eh, bumili nga pala ako ng paborita. Bibili pa nga pala sana ako ng kakanin. Yun nga lang, naalala ko, naka-calorie deficit nga pala tayo. Kailangan natin tipirin yung calorie intake natin para makakain pa tayo ng kanin mamaya. So yung dalawang puto nga na binili ko kanina ay nasa 200 plus calories na. Ano pa kung bumili ako nito, baka hindi na tayo makakain mamaya. So hindi na nga pala ako bumili ng kakanin at lumabas na nga ako. At umiwas na lang tayo sa tukso. Charot. Dahil nga hindi naman mabigat yung dala ko, eh magji-jeep na lang tayo. Pero pag mabigat talaga yung dala ko, eh paglabas pa lang, eh nagta-tricycle na ako. Sobrang init nga mga kumarites, tapos naka-jacket pa tayo. Hi! So okay na rin yung banasin kaysa naman mangitim. Charot. So meron naman akong dalang payong na sobrang liit na kasya lang dito sa bag ko. So mamaya samahan niyo naman ako sa dentist.